Magandang araw po sa inyong lahat. Para masabi mo ng tama ang nasa isip mo sa English, meron po akong ibibigay sa inyong pattern. Okay? Bali sa paggawa po kasi ng English sentence, may kaakibat na ideya po yan. Okay? At kung ang ideya nyo po ay para masabi po ang gagawin ninyong aksyon na kung saan ay napagplanuhan na, maaari nyo pong gamitin itong going to. Okay po? Ngayon po, magbibigay po ako ng pattern para makabuo po tayo ng mga English sentences na kung saan ay ginagamitan ng going to para masabi nyo na yung gagawin nyong aksyon ay inyong napagplanuhan na. Okay? So, ang gagawin nyo lang po ay itong unang listahan ay tatandaan nyo na po kasi ito po yung tamang kombinasyon po ng I at saka nitong pinag-uusapan natin. So, ang pinag-uusapan po natin dito ay maalin man sa ako bilang I, ikaw bilang you, tayo o kami bilang we, sila bilang they, siya bilang he kung lalaki, o kaya siya bilang she kung babae. O kaya pag gusto nyong pangalanan na yung tao, ayaw nyong ituro. Katulad po nitong si Mario bilang Mario sa Ingles, o kaya Mario and Tarzan na sa Tagalog naman ay sina Mario at Tarzan. So yan yung mga maaari natin pag-usapan. Okay? Tapos yung I po natin dito, pag tinatranslate sa English, ay bumabase po sa pinag-uusapan. Kung ang ginamit nyo ay ako, ang gagamitin nyo ay am. Kung ang ginamit nyo ay ikaw, ang I natin ay itatranslate nyo bilang are. So nakalagay na rin po dito. Okay? Kung yung pinangalanan po natin ay isa lang ang bilang, katulad nitong si Mario, yung I natin ay is. Pero kung dalawa po yung pinangalanan nyo o higit pa, are po ang gagamitin natin para sa I natin. Okay? So pipili lang po kayo ng isa dyan. Pagkapili nyo ng isa dyan, isusunod nyo po sa English itong salitang going to. Okay? Tapos, itong going to, susundan nyo po ng action na yung action na yun, yun yung mismong gagawin natin na kung saan ay pinagplanuhan po natin. At ito po yung halimbawa, maalin man sa visit, sa play, hanggang dito sa spend. Okay? Na kapag itatagalog po natin yan, dapat po ay ang tema po ay gagawin pa lang. Kaya kung mapapansin nyo, going to visit, bibisita. Ganun po, okay? Itong bibisita ay mabubuo natin sa English gamit po itong going to plus yung mismong aksyon na gagawin natin na ating napagplanuhan. Ganun po yon. Okay po?
Isa pang halimbawa, maglalaro. Para may English nyo po yan at gusto nyo ngang sabihin na itong gagawin nyong maglalaro ay napagplanuhan na, ang gagawin nyo ay i-English nyo bilang going to, tapos isasama nyo yung salitang play. Okay? Kasi itong play yan ay yung laro. Okay? Kaya nagiging maglalaro ay tumutulong po itong going to para masabi sa English na gagawin pa lang yung aksyon na ating napagplanuhan. Okay? At tatandaan nyo po, lahat po dito ng verb natin, kasi itong visit hanggang dito sa spend, puro verb po yan. Ang tawag po dyan ay main verb. Okay? Kasi itong going to, yan po ay verb din, pero auxiliary verb. Tumutulong lang po siya para mabago po yung ideya nitong ating main verb. Para masabi po natin na yung ating aksyon ay dapat po, ang maibigay po natin ay gagawin pa lang. Okay? Na ang nakalagay po dito, yung main verb po natin, kasi di ba ito ay verb, ito ay verb din. So, pag sinabing main verb, yan yung mismong gagawin na aksyon ng ating pinag-uusapan. Okay? So, kung mapapansin nyo, nakalagay dito base form, ibig sabihin, dapat po yung verb natin ay naka-spelling sa English na naka-original na spelling. Yung mismong original na forma niya. At yung kung titingnan nyo sa dictionary, itong visit, ang original na spelling niya ay itong V-I-S-I-T. Hindi po yung may S sa dulo o may ED sa dulo. Okay? Kaya kung makikita nyo sa dictionary, siya yung pinakamalaking salita. Tapos yung mga may S sa dulo o ED sa dulo, medyo maliit. Okay? So pag malaki yung salita, yun yung original na spelling noong naturang salita. Okay? Ngayon po, ang ginamit ko po dito ay maaaring transitive verb. Ibig sabihin ng transitive verb ay yung main verb po natin ay nangangailangan pa ng iba pang salita para makompleto yung kanyang ideya. O kaya meron din pong tinatawag na intransitive verb. Ang intransitive verb naman po ay verb na maski hanggang verb lang po natin o main verb lang po natin, ayos lang. Maski hindi na natin dagdagan ng iba pang salita. Kompleto na po yung ideyang maibibigay nyo. Okay, so magbigay po muna ako ng transitive verb. Ito po yon, yung visit, itong play, itong fix, itong buy, itong watch, at saka itong spend. Yan, puro ano yan, transitive verb. Nangangailangan ng iba pang salita para makompleto yung ideya niya. Samantala, itong work, maaaring hindi nyo nadagdagan niya ng iba pang salita.
Okay? Na ang tawag nga po dyan ay intransitive verb. Maski hanggang work lang po tayo, hindi nyo nadagdagan, ayos lang. Kasi naibibigay nyo yung kompletong ideya. Okay? So, yun yung pagkakaiba ng transitive sa intransitive. So, ang gusto ko lang sabihin po dito, itong going to ay maaari pong mag-hold o ang ibig ko sabihin ay gumamit ng transitive verb o intransitive verb. Okay? So, dito po muna tayo sa transitive verb. Ako ay bibisita sa aking kaibigan. So, kapag in English nyo po yon, I am going to visit my friend. Kasi itong my friend, ang aking kaibigan. Ako ay bibisita sa aking kaibigan. Okay? Subukan pa natin isa pang transitive, itong aayusin. Tapos ang isunod po nating salita ay itong it. Okay? Subukan po natin itong si Mario. Si Mario ay aayusin ito o iyon. Yung it po, ito o iyon. Okay? So, kung mapapansin nyo, itong visit at saka itong fix na tinatawag nga po nating transitive, nangangailangan pa siya ng iba pang salita para makumpleto yung ideya. Kasi pag ang sinabi po natin ay ako ay bibisita, kanino? Di ba nagkukulang tayo ng ideya dun sa ating kausap? Magtatanong yung ating kausap, sino yung bibisitahin mo? Di ba? O kaya itong aayusin, anong aayusin mo? O alin ang aayusin mo? May tanong. Kaya kailangan talaga natin magdagdag ng iba pang salita. At ang pandagdag po natin ng iba pang salita ay itong tinatawag na object. Ang object po, lagi ko itinuturo sa inyo, yan po ay taga-kompleto ng ideya ng transitive verb. Okay? So, subukan naman po natin yung intransitive verb, yung hindi na nangangailangan ng iba pang salita. At ito po yun, yung work. Ako ay magtatrabaho. Maski hanggang doon lang, ayos na. Di ba po ba? I am going to work. Ako ay magtatrabaho. Pero kung gusto nyo dagdagan ng iba pang salita, pwede kayong magdagdag nitong adverb of time para lang ipaalam nyo ng detalyado kung kailan kayo magtatrabaho. Kunyari, tomorrow, bukas. Ako ay magtatrabaho bukas.
I am going to work tomorrow. Ganon. O kaya on Sunday, sa linggo. O kaya later, mamaya. Okay? So, itong adverb of time, pwede nyong ipandagdag dito sa intransitive verb natin na work. O kaya yung transitive verb po natin, maaari din natin dagdagan ng adverb of time. So, binibigyan ko kayo ng iba't ibang ideya para marami po kayong magawang English sentence na may iba-ibang ideya. Okay? Halimbawa po, ito. Ako ay bibisita sa aking kaibigan bukas. Pwede rin po yun. I am going to visit my friend tomorrow. Pwede rin po yun. So, kayo na lang po bahala kung maglalagay kayo ng object at maglalagay kayo ng adverb of time sa inyong ginagawang sentence, o hanggang object lang po kayo, o kaya hindi kayo gagamit ng object, ito lang adverb of time. Pero tandaan nyo, itong adverb of time ay ginagamit po natin sa intransitive verb, katulad po nitong work. Okay? Okay, bali, gusto ko rin po magbigay ng halimbawa patungkol po dito sa i-google. Okay? Kasi maganda po itong matutunan sa English. Okay? At kapag in English po ito, pwede po itong spend ang gamitin nyo. Ako ay i-google ang aking oras kasama ang aking pamilya. Okay? Ako ay i-google o kaya pwede rin mag-google ng aking oras kasama ang aking pamilya. Kapag in English po yan, I am going to spend my time with my family. Ganon naman po. Okay? So, dito sa object po natin, kung mapapansin nyo, pwede nyo pong palitan yan. Katulad po nito. Itong ikaw ay maglalaro ng basketball. Okay? Ikaw ay maglalaro ng basketball mamaya, later. You are going to play basketball later. Ganun po. Pwedeng itong basketball, palitan nyo ng ibang salita katulad ng tennis. So, kayo na lang pong bahala magpalit. Okay? Tapos, kung meron po kayong naiisip na verb na pwede nyong isama po dito, at alam nyo naman po kung Kung paano iporma po sa Tagalog, eh di ilagay nyo po. Pwede rin naman po yun. Kasi ito po ay pattern lamang para makagawa po agad tayo ng sarili nating English sentence na ginagamitan ng going to. Okay po? Kung meron kayong gustong idagdag sa adverb of time, pwede rin po, idagdag nyo. Pero, dapat tatandaan nyo, ang ilalagay nyo po dyan ay pang future tense, pang hinaharap na panahon o kung saan ay mangyayari pa lang. Okay po? Maraming salamat po.